Kiti natin. Ito, papakainin natin. Take down shot. Bang! Sarap! Take down shot. Bang! Sarap! Sabay na. Bang! Busog na naman yung alaga. What's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video ay Magna Daphnia Farm update tayo mga buddy. And pailawin muna natin. Bang! So meron tayong shipping today, and before that, mangunguha muna tayo ng mga kiti-kiti. Pakita ko sa inyo mga buddy. Kasi nga, marami ng kiti-kiti dito mga buddy. Ayan oh. Oh. Every tank meron na. Ito dito. Eh, napakadami nating magna mga buddy. Kita nyo yan. Ayan oh, dami kiti-kiti. Ipapakain natin yan sa ating mga alagang isda. So, nagready na pala ako dito ng panghuli. Of course, kuhaan natin ng tubig. Simulan na natin sa pagkuha, mga buddy. Ayan o. Okay lang kahit may masamang magna yan mga buddy. Marami naman tayo niyan. Kailangan natin yan linisan para iwas lamok. See that? Mabilis lang naman silang kunin. Kasi wala naman tayong nilagay na accessory dito sa tank. Kaya wala silang pagtataguan. Ayan oh. Okay lang kahit masama yung magna mga buddy, marami naman tayo niyan. Eh, ipapakain din naman natin sa isda. So okay lang. Ayan siya. Dami pala dito. Ayan pa oh. Sa may dulo. Dalawa pa. Nakuha. Yan, kahit maliliit, kunin natin yan. So, yan yung gagawin natin everyday. Kung meron pang makatakas na mga kiti-kiti, kunin natin. Tanyo, ilan na yan, oh.
Lagpas 10 na siguro yan. Meron pa ba? I think wala na. Yung sa baba, mga bloodworm yun eh. So, di na natin yan kukunin kasi dyan talaga sila namamahay, yung mga ganyan, no? Yung mga kumpul-kumpul na parang pupo ng mga daphnia. Dyan sila nagtatago mga buddy. Kaya wag na natin yung galawin. Ito may mga maliliit na kitikiti, kunin natin to. Ganda yan sa mga isda natin. See that? May nasama pang daphnia. Yan, dito pa oh. Dito naman tayo sa kabila. Yan siya. Dami oh. My God. Paano na lang kung magiging lamok to? Patay na naman tayo nito sa City Health. Baka pupuntahan na naman tayo ng City Health. So, kung makakita tayo ng kiti-kiti mga buddy sa ating aquarium, ginto yan. Mabisang pakain yan ng ating mga alagang isda. So, pag nakakita tayo ng kiti-kiti, paniguradong libre na yung ating pakain. Ito pa oh. Yan, so balikan ko kayo mga buddy. Kunin muna natin to lahat. Tapos doon naman tayo sa kabila. See ya! So, ito na yung nakuha natin mga buddy. Dami oh. Dito lang yan sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na aquarium. Yung mga kitikiti na yan mga buddy. And kita niyo yan kung gaano kadami yung daphnia natin dito. Oh lala! Ayan, magpapaship tayo niyan today. And may nakatakas pa palang dalawa. Kunin natin yan. Meron pa pala dito. Hindi ko na nakita kanina. Yan siya mga buddy. Dagdagan yung pakain. Meron pa isa oh. Dalawa. Alright. Ito nga, meron pa nga isa dito. Kasamang magna pa. Balik natin yan. Ito, meron pa isa dito. Ayan. Solves na solves yung ating live food. Ayan siya. So, simulan na natin yung ipakain mga buddy para mamaya doon naman tayo sa mga tanks. Tara. Tikitin natin. Oh. Ito, papakainin natin. Take down shot. So, eh. Tara. Kiti-kiti lang muna, kiti-kiti.
Take down shot. Bang! Sarap! Ano pa? Ito naman. Lapit natin ng konti. Take down shot. Kiti-kiti. Let's go. Yan, yan, yan. Dito, dito. Sa baba. Take down shot. Hindi niya nakita. <laughs> Ayan, yan. Uy! Nakatakas. Diyos mio. Ayan, ayan. Tingnan natin huli. Take down shot. Bang! Sarap! Ito pa isa. Bang! Busog na naman yung alaga. Ulit, ulit, ulit. Ulit. Wala tayong kiti-kiti. Dito naman tayo sa... Saan ba yun? Ah, dito, dito, dito. Dito, dito. Ayan, ito, ito. Ito, isa ditong malaking kuan. Take down shot. Let's go! Zoom natin ng konti. Meron na pala siyang nakain. Nakain kiti-kiti.
Take down shot. Magna. Ayan. Sarap. Okay, so. Ayan, katabi niya, katabi niya. Ala! Yan, kainin mo yan. Aroy, hindi niya nakita. Ay, meron pang palang laman yung bibig niya. May laman pa. Yan. Bang! Ay, niluwa niya. Ulit. Ah, magna yung kinain niya. Yan, kiti-kiti. Aroy, hindi niya nakita. Bang! Pansit! <laughs> Kala ulit. Dito naman tayo sa... Saan na ba yung isa? Yung malaki din tenga. Ah, ito. Ito, mga buddy. Dito. Take down shot! Ah! Ayan, ayan. Kiti-kiti. Ito yung ating isda. Let's go! Hindi niya nakita. Busog yata itong lodi natin. Ayaw magkakain. Ah, magna yung binanatan niya. Gusto ko sana yung kiti-kiti. Kiti-kiti! Likod mo! Yan, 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 yan. Hindi niya nakita yung kiti-kiti. Magna yung kinain. Ano sa likod niya, sayang. Breeder ng HB Red. Ayan o. Ayan sila mga buddy. Busog na naman yung alaga natin.
Makita kasi may halaman. Balik na natin to. Ala, nahulog. Ano ba yan? Saan na ba yun? Nahulog yung ating hose ng air pump. Dito tayo mga buddy sa ating AFR. Tignan siya. Bang! Sarap. Eh, dito tayo mga buddy. Mangunguha tayo ng daphnia na isi-ship papuntang Luzon. Buksan muna natin to. Ayan oh, dami oh. Kita niyo yan. Kita niyo yan mga buddy. Kuha tayong tubig dito. Ito na rin gagamitin natin tubig pang ship. Kaya damihan na natin. Ano ba to? Sige, dito muna. Tapos kukuha tayo ng daphnia. Teka lang. Nahirapan ako. Ayan siya mga buddy. Bam! Ayan. So, ayan na. Ayan na yung papaship natin. Papuntang Luzon. Let's go! Eto na mga buddy! Yan na yung ipapak natin. So, ganyan lang siya kadami, no? Sa isang pack. Kasya dyan, mga walong plastic, no? Walo. So, kasya dyan, walong plastic. And yung gamit natin is 3 by 16.
So, ganyan na siya kadami. Para paniguradong aabot yung Daphnia niya sa Luzon, mga buddy. So, intended for culture to, mga buddy, hindi lang pakain. Kaya, damihan na natin. Right. So, i-double packing pa natin to para mas safe. Let's go. So, ganito na siya, mga buddy. Secured na. Ayan, naka-double pack na. Para mas solid yung lalagyan. So, gamit natin tubig, yung tubig na rin niya. Para diretso na tayo. And sanay na sila sa tubig. Balikan ko kayo, mga buddy. So, nakulang yung kinuha natin kanina, mga buddy. Kaya dagdagan natin. Ayan o. Kasama pa yung kiti-kiti. <laughs> Yan. So, ganyan kaliit yung ating Daphnia. Okay, secure natin to para, oh, kita nyo kung gaano kadami. Teka, ipailawan natin. Tingnan nyo kung gaano kadami, mga buddy. Damn! Dami, di ba? Ano pa yan sa mga gilid-gilid. See that? Eto na siya, mga buddy. Ayan ang ating Daphnia. Then, huwag natin kalimutan ang sticker. Yung ating Magna Daphnia sticker. Right. Pack na natin ito, mga buddy. Eto na, mga buddy. Kasya din yung walang plastic. Uy, parachute. Parachute sticker. Save na natin. Buka. Right. So, andito na tayo sa LBC, mga buddy. Papaship tayo ng isda. Yung na ako. Tara, let's go! Daphnia. H. Beret. At Dragon.
So, ayan mga buddy, nandito na tayo sa farm. And bukas mamimili tayo ng mga male na feed dirt. Lalagay natin dito mga buddy. Yan, pili tayo dyan ng mga male bukas. Then dito, para naman doon sa kabila, dito natin yung ilalagay mga buddy sa ating grooming tanks. Dito. Actually, may napili na ako ditong dalawa kanina. Asan na ba yun? Ayun, oh. Ayan, groomable. Saan na ba yun? At ito yung isa. Full Platinum. At lagyan natin yan lahat bukas. Para meron tayong mag-groom. Same as dun sa kabila. Ito rin, maglalagay tayo dito. Dito, walang laman. Ayan. Ay, bukas mga buddy. Para sa panibago na naman video. And yun lang. So, don't forget to like, share, subscribe. Comment ka na dyan sa baba. Yun lang mga buddy. Bye. Peace out.